Saka dadaan naman tayo sa matinding daanan. Grabe, hindi naman pwede pasanin yung karga natin kasi dalawang drawer na malaki at saka ano, washing machine dalawa. Hindi kaya kasi medyo malayo pa yung bahay nila papuntang eskina. Ay, ito, grabe. Wala na. Hindi na kinaya. Kailangan may magtutulak. Wala. Grabe to. Namatay na naman. Yan, pangatlong ano ko na to. Patay na, namatayan tayo ng ano, kasaka. <laughs> Grabeng daan. <laughs> Grabe. Rayo pa yun nga tayra. Oo. Tinawagan, nagtawag na nga, sabi ko, anuhin ako para may magtulak. Grabe, ito yung pinaka-worst talaga na dinaanan ko. <laughs> Ayan, ito si Kuya. Sana, patulong ka, Kuya. Thank you, thank you, ya.
Hindi naman, ano, hindi masyado mahirap doon sa unahan.
Doon lang, doon sa side wheel. Kaya kayo nang na, ano. One, two, three. Ay, thank you. Okay na dito sa ano, hindi na masyado. Salamat. Ito siguro yung ano, mag-ano sa atin, yung dalawa. <laughs> Grabeng daanan to, sir. Ako, kakasira. <laughs> Grabeng daanan na. Tatlo akong ano, doon, saka dyan. Ay, sabi, proper lang. Uy. Tingnan nyo, kasaka, ito pa, oh. Okay, ito, medyo ano, hindi, mas makaya-kaya pa. Mamaya, pagbalik ko, makikita nyo yung full video natin. Oh, sus. Ano to yan? Kaya ito? Tulakan na lang, ha? Yan.
Oo, sige, sige, sige. Dahan-dahan lang.
Tapos kita-kita, drawer, may magrusros ba?
Oo. Dahan-dahan.
Oh, dahan-dahan tayo, kasaka, oh. Yan. <laughs> Goy, ano to? Challenge to, challenge. Wow, grabe. Tingnan nyo talaga, ganito talaga ang buhay, kasaka. May mga pagsubok. Ano yan? Malalim yan?
Eh, ayan, Tricycle ko dyan. Paliig lang, paliig.
Ano yan? May butas yan dito? Paligid, paluyo-luyo?
Basta diretso ka lang. Sundan mo lang yung way mo.
Naku, baka maano tayo dyan.
Mababa nga yung tricycle ko, makikita mo yung tricycle ko.
Naku, ang lalim. Ay. Wow, wow. Woo! Tulak lang, tulak.
Ayan po, mga kasaka, no? So, nakita nyo naman lahat ng dinaanan ko, napakagrabe, no?
Grabe.
Pero kinaya pa rin ng ating Baby Skygo. So, flex ko lang, mga yung aking mga reseller at yung nagpapadeliver sa akin na sana mapag-isipan nyo na huwag nyo akong babaratin o medyo namamahalan kayo kasi hindi natin alam ang sitwasyon na dinideliveran nyo kasi alam nyo, hindi nyo naman alam kung asang area yan na i-deliver. Kagaya nito, yung sabi nito is proper lang. Pero ano nangyari? Hindi pa pala proper. Eh, buti kung madadagdagan tayo ng pamasahe dyan, pero hindi pa rin. Kahit ano natin gawin kasi yun lang pinag-usapan. Yun kasi nabubudol tayo kung ganyan. Pero thankful pa rin dahil wala may nangyari sa atin. Bye-bye!